Paano yung cry ni Kale? Iniwan tayo ni daddy. Paano mag-cry? Ikaw nga. Wala, natatawa. Kanina nagka-cry-cry ka. Iyak ka, iyak, iyak. Wala nang gigigil. Iyak ka, bilis. Iniwan tayo ni daddy. Iniwan tayo ni daddy. Saan nagpunta si daddy? Nagbabay? Hala, ba't galit? Nanggigigil. Paano yung cry mo kanina? Paano yung cry mo kanina? Ganon. Ikaw nga, cry ka. Paano yung cry ni Kale? <laughs> Paano yung cry mo? Paano yung cry mo? Sige na, bilis. Paano yung cry? Pag kay daddy, iyak-iyakan lang pala eh. Ayan na si daddy! Ayan na si daddy! Yay! Ayan na si daddy!
Hindi, hindi na ako bumili. Sarado na yung binibili namin. Oh, mami.
Yay! Pakita ko yung iyak-iyakan ni Kaden.